Yung mangga na to, may kwento to. Alam mo kung ilang taon-taon na yan? Alam mo kung ilang taon-taon na to? Matanda na itong mangga na to. Ilang dekada na to. Dumaan man ang malakas na bagyo, hindi siya na ano, hindi siya natutumba. Kaya tabi-tabi po. Yan. Tabi-tabi po. Grabe, pinawisan ako. Sarap ng pawis sa. Lalo na itong kasama ko, pasaway. Yun. So, yan guys, sa likod ko. Laking puno ng mangga. Ang sarap dito. Malamig.
Tara, Kol.
Okay, let's go na. Let's go na. We will go home na. Ano? Itong aking kasama na alapang. Oh, mag-post ka na daw sa puno ng mangga. Noy.